Ayan na oh. Maso, kiss na, kiss. Uy, kiss. Mm, ah, bam, bam. Bam. Apir, apir. Apir, apir. Apir muna, apir. Line, line, line. Line. Uy, line. Line. Visit ka. <laughs> Nagload ako regular na lang kasi walang ano. Walang ano yun, yung naka-register na. Naka-internet kasi ako pag alis ko ng bahay, tapos nung pag alis ko yun na.
Hindi maano po.
Oh, biglang nawala internet ko. Tapos pagbukas ko ng data, wala na pala akong load.
Bayaran ko na po kuya.
Ah, sige ma'am. ninety ano lang yun. ninety ano.
Okey.
Sige ma'am. Magkano ba yan?
Okey na po.
Okay na yun. Sige, sakay ka na ma'am. Ikot ka rito sa kabila. Ito ma'am, hawakan nyo na lang.
Po kayong tip. Pwede pa naman po.
Dito na lang natin. Magaan lang naman to eh. Upya. Sige ma'am. Taas yan ma'am.
Sige po.
<laughs> Sige, diretso ka na.
Okey po. Eh, ay.
Ay, okay na ma'am.
Sige.
Alis na po kami, Nay. Lola mo? Lola mo?
Ay kuya, <laughs> yung para ka naisip.
<laughs> Lola mo?
Okey.
Lola mo yan?
Opo.
Pero medyo mahina na ata yung pandinig, no?
Opo. Hindi na
<clears throat> Lagi ka ba nagjo-joyride pag uh, pumapasok ka?
<laughs> Laging down yung system nila.
Ah, angkas. Oh, bakit na? Ah, laging ganun yun yung problema nila eh.
Po?
Laging ganun yun yung problema nila.
Kaya nga po laging down, nag-down kung kailan maaga ako eh.
Ma'am, pako na lang. Five lang pa ba, ma'am?
Thank you po.
Sige po.
Ano kuya?
Mamaya na. Ah. <laughs> Nag nagbabantay din yan dito eh. Sa, ay! Visit kang pusa ka.
<laughs>
<laughs> Nagbabantay yan din dito sa may Capitol eh.
Oo nga po.
Nakikilala ko. Hindi ko lang sinabing, uy, ikaw pala yan. <laughs> Saan tayo dadaan? Gusto mo? Dito na lang? Dito?
Yung ano po?
Dadaan?
Opo, diyan tapos kanan, ay kaliwa.
Ah, tagos tayong ano no?
Sa pwede pong sa po ay sa Almar, pwede din po sa Cielito.
Huwag sa Almar, grabe traffic doon, ma'am.
Nga po eh.
Dito na lang tayo sa may Cielito.
Hindi na nga nila binaba.
Yung tagos ng Vanguard sa may palengke.
Oo.
Pwede naman doon. Pwede rin sa may, pag sa may City Hall, medyo may traffic din kasi.
Aga pa.
Dalahin pa nga ni ma'am yung helmet. Ingat, ma'am. So yun mga paps, na-drop na natin dito. Magpa-park pa yun doon, ma'am, sa gilid na siguro eh. Hindi ko makukomplete tong book mo.
Po?
Hindi ko makukomplete tong book mo. Kailangan ko muna mag-register ng load.
Oo.
Sige ma'am, ingat.
Sige sir, sakay na. Buti walang bay-, walang bayad dito sa ano dito, no? <sighs> sixty-one lang, sir. Aba. Okay na. Thank you, sir. <clears throat> Alright mga paps. Drop off na tayo sa pangalawang book natin. Back-back tayo mga paps. Pero magpapagas muna ako mga paps. Kasi konti na lang yung gas natin. So yun mga paps, malapit na tayo sa ating pangatlong book. three hundred fifty meters na lang.
Morning po.
Wait lang sir. Traffic dun sa may ano eh. Sa may...
Okey lang po.
Wait lang sir. five point five.
Saan po pwede ilagay itong bag ko, kuya?
Dito. <clears throat> Shower cap ka sir?
Sige, kuya.
Kasya kaya? Ay, ako mag-ayos. Ah, kasya yan sir.
Laptop kasi 'to, eh.
Wait lang. Papahawak muna. Mag-shower cap ka ba?
Meron ba kayo?
Meron. Pag hindi kasya, dito ko na lang ilalagay sa harap. Ito sir. Kasya sir. Okay.
Five po, kuya.
Magkano ba yun? eighty-five sir, eighty-five. <clears throat> Wala na kasi ngayon notification na na-receive eh, no sir?
Minsan kuya meron pa rin. Bagal lang.
Oh, ayun, okay na sir.
Okey na po?
Meron na, oo.
Wala pa sa akin, eh.
Ah.
Okey na kuya?
Wait lang, tingnan ko lang.
Ayan, okey kuya.
Okay na. Teka sir, ingat. Alright. <clears throat> Meron na ulit nare-receive na notification. Na-update na naman ni ano. Na ayos na ulit ni GCash yung uh, nare-receive na notification. Alright, complete lang natin ito mga paps. Ah, eighty-five. Ah, Novaliches Bayan tayo. So, lipat tayo ng pwesto.
Kinchero? Wait lang, ma'am. Ah, eight fifty-six ngayon, tapos thirty-one minutes biyahe natin. <laughs> Siguro hindi naman madepende. Walang masyadong traffic ngayon eh. Andun ako sa may Quirino Highway kanina. <laughs> Layo. one point seven kilometer yun eh. Kala ko kakanselin niyo, ma'am eh. Ma- minsan kasi pag malayo yung rider, kinakansel eh. Sige, ma'am. Okay na, ma'am. Sige, ma'am. Wait lang, ma'am. May sukli pa, ma'am. twenty-six four pesos. Okay na yun, ma'am. Thank you, ma'am. Ang dami ng mga white lady at saka ah, white, white, white man. <laughs> White man. What white boys. <clears throat> Alright mga paps, Fatima Valenzuela tayo ngayon. Ah, complete lang natin to, tapos waiting na lang tayo ng panibagong book. Grabe oh. Ang dami ng mga white lady. <laughs> Alright. So, i-ano ko lang to. Tapos top up lang ako. Paps. Ang daming ta, ang dami ano, exam pa lang ngayon kaya ano. Pero ayaw pang magsipagsakayan na ito mga to, magsisigala pa to mga to eh. Labas na yung mga yan eh. Nag-exam lang daw yan eh. May nababa ako dyan eh, galing ano, galing General Luis sa bayan.
Oo. Nagba-vlog.
Oo, oh, nagba-vlog ako. <laughs> Wala nga sticker eh.
Ayos yan.
Binablog ko lang yung biyahe ko.
Malinaw, ah, anong ano yan?
GoPro Hero seven.
Malinaw rin?
Oo, malinaw talaga to. Ito yung pinakama-, pinakamatibay sa lahat ng GoPro eh, yung Hero seven.
Magkano bili mo dyan?
Ano lang, second hand lang to, twelve five ang bili ko sa may Balagtas ko nabili to. On, ano lang, meet up lang.
Ah, sa tao na lang.
Oo, maganda to kasi hindi siya nagamit. Wala nga lang extra battery kasi hindi naman talaga niya nagamit.
Pero yung battery niya.
Ayan lang, sir.
Ah. <laughs> Ito. Yung bag niyo, ma'am. Ha? Hawakan niyo na lang.
Okay na po, wala naman akong dala.
<clears throat> Ano, nas pa naman.
Ay, sir, ano na lang ako, ah, taxi.
Oh, sige po, sige po. Okay na, ma'am. Dito tayo labas, wala rito.
Meron naman. Pero dito na lang, sir, para dire-diretso.
Saan?
Dito.
Dito? Padaan muna, mga nini. Dito pala si Ma'am Meralco sa may Anonas Meralco. Muntik pang madala ni Ma'am tong kapote natin, mga paps. Biglang umulan doon sa may circle. Si, grabe talaga. Basa yung cellphone natin eh. Biglang umulan sa may circle eh. Bigla ba namang umulan? Yari tayo na ito. Sana hindi maapektuhan yung cellphone natin eh. Yung basa eh. Complete lang natin to mga paps. Complete. Nabutan pa nga tayo ng ulan. Meralco pala yun, no? So yun mga paps, drop off na tayo sa panglima natin. Dito tayo sa may Anonas, Quezon City mga paps. So, take off na tayo. Tingnan natin kung makakakuha pa tayo. So oras natin, eleven na mga paps. Nakakalimang book pa lang tayo. Hindi ko alam kung kukuha pa ba ako mga paps.